Kontrobersyal na documentary kaugnay ng kalagayan ng mga mangingisda sa West Philippine Sea, pinanood ni Senator Jinggoy Estrada. Inirekomendang mapanood ng mga Pinoy, lalo na ng mga kabataan. Maabante sa balita si Abante reporter Dexter Ganibe.
Abante Radyo Live Report.
Eli, kailangan ng malaman ng mga Pilipino, lalo na ang mga kabataan, ang mga hamon at uh, mga pinagdadaanan ng ating mga kababayan sa West Philippine Sea. Yan ang naging tugon ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada matapos niyang mapanood kagabi sa isang mall ang documentary na Food Delivery Fresh, Fresh from the West Philippine Sea. Ang dokumentaryo ay kaugnay ng rotation at resupply mission ng mga Philippine Navy sa Kalayaan Island Group sa West Philippine Sea. Kasama rin sa na-feature ang mga hamon na araw-araw na kinakaharap ng mga kawani ng Philippine Coast Guard na nagpapatrolya sa karagatan ng Pilipinas mula sa mga panghaharas ng China. Ang isang oras at dalawampung minutong dokumentaryo ay nagpapakita rin ng pinagdaraanan ng mga mangingisda mula sa Zambales. Sa susunod na linggo, magsasagawa ng Senate hearing ang Committee on National Defense na pinamumunuan ni Estrada.
Abante Radyo Balita sa tanghali.